Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Broiler Feeds. Bilis laki, siksik laman.
Noong second half ng nakaraang taon at panakanaka sa panahong ito, nagkaroon ng paglaganap ng virus na nakaapekto sa buong poultry industry sa maraming bahagi ng bansa. Dahilan upang ikalugi ng kabuhayan ng ilan. Ang Sarimanok, inihahatid ang episode na ito sa inyo in two parts upang lalong maunawaan ang endemic, ibig sabihin, laganap na sakit na ito, upang ang mga duck farmers at poultry farmers ay makaiwas sa sakit na ito. Sabay-sabay natin kilalanin ang sakit na ito, ang Newcastle Disease Virus, sa tulong ng ating mga kaibigang experts mula sa Philippine College of Poultry Practitioner, Asosasyon ng mga Poultry Veterinarians o Poultry Practitioners sa Pilipinas.
Ang Newcastle disease ay isang sakit na endemic sa buong mundo. Iba-iba ang klase ng pag-infection sa kada country. But so far, uh, itong infection na to ay na-identify nga natin na very virulent, nakakahawa, at uh, kailangan po talagang pagtulungan masawata itong problem na to.
Ito ay isang uri ng virus na tinatawag namin na paramyxovirus. Ang mode of transmission nito is more on sa hangin, pwede sa langaw, pwede sa ipot, sa sasakyan, nagdadala ng mga sakit, even yung tao mismo na pupunta sa farm o maging yung mga biyahero. Ang mga sintomas po nito ay makikita natin una muna maghahalak ang manok. Ang sumunod niyan, sisipunin, magdudumi siya ng puti at green, at uh, katuluyan dahil because of the dehydration, namamatay itong alaga natin na manok. Ito nakakahawa sa bawat lahi niya or sa ibang species ng mga ibon na halintulad ng alaga natin.
Nagsimula natin itong nakita ng matagal ng panahon pa, subalit ito'y lumalabas paulit-ulit dito kung tayo ay nakakalimot sa pagpe-prevent itong sakit na ito. Unang-una natin makikita rito yung pagsisipon. Kadalasan yung sinasabi natin umiikot ang lieg, iyan ay patapos na. Torticollis ang tawag dyan. Kung makikita natin, ang sipon ng manok na hindi nawawala. Tapos, ang mortality araw-araw ay sadya talagang mataas na mataas. Kahit magbigay tayo ng mga antibiotiko, mga vitamins, ay patuloy pa rin ang pagtaas ng pagkamatay araw-araw, lalong-lalo na sa mga sisiw na, na alaga natin.
Ang isang makitaan mo nito para malaman mo na Newcastle siya, doon sa balon-balunan na may pula. Pag biniyak mo yun, magkaroon na siya mga dugo. And then, on the latter part naman, kung buhay pa yung manok, yung umiikot yung ulo, wala siyang control even doon sa pakpak.
Basically, sa mga smallholder farmer, ang common issue ay yung pagkakahawa sa mga sapin sa paa, sa tsinelas, sa bota, at uh, pagka may nakahalubilo ang isang farmer na kapwa niya farmer, o kahit po sa mga lugar na marami pong manok, eh naililipat po ito. Ang isa pa ho yung ating uh, consideration sa strict biosecurity. At bago pumasok sa farm, kailangan tayo ay magpapalit ng sapin sa paa, maghuhugas ng kamay at magpapalit ng damit. Dahil hindi natin nakikita tong sakit na ito sa labas, pagpunta po natin sa isang poultry store, kailangan po pag uwi natin, magpapalit tayo ng ating mga gear sa katawan, maghuhugas ng kamay.
Tinalakay natin sa part one episode natin na ito ang nature ng Newcastle disease virus in terms of kung paano ito natatransmit from farm to farm or from one flock to another. Sa ating next part or part two ng episode next week, mapag-aaralan naman natin kung ano ang prevention o paano makaiwas sa sakit na ito, kasama na rito ang vaccination. Doc Fe po muli para sa Kapihan at Sarimanukan. Maraming salamat.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Broiler Feeds. Bilis laki, siksik laman.